Kahulugan ng plane crash sa panaginip. Ang panaginip ng bumagsak na eroplano ay nangangahulugan ng magandang balita ay malapit na at maaaring sumangguni sa iyong personal, propesyonal o pamilya. Maaari itong maging isang representasyon na mabubuhay ka ng mahaba at malusog na buhay. Ang pag-crash ng eroplano ay kapag ang isang eroplano ay nawalan ng kontrol at naaksidente. Maaaring mangyari ang insidenteng ito sa iba't ibang dahilan gaya ng pagkabigo ng makina, masamang panahon, pagkakamali ng tao o mga teknikal na problema. Maaaring mangyari ang mga pag-crash ng eroplano sa lupa, tubig o kahit sa matataas na lugar habang lumilipad ng mga commercial na flight. Ang pag-crash ng eroplano ay isa sa mga kalunos-lunos na pangyayari na yumanig sa mundo ng aviation. Ang mga insidenteng ito ay kadalasang may malubhang kahihinatnan para sa seguridad at kaligtasan ng mga pasahero at industriya ng abyasyon. Sa artikulong ito, titignan natin ang mga pag-crash ng eroplano, sumisid sa mga simbolo na nauugnay sa kaganapang ito at tuklasin ang malawak na epekto nito. Ang nakakita ng pag-crash ng eroplano sa mga panaginip ng intuitive ay mabuti. Maraming nag-iisip na ang panaginip ng isang pag-crash ng eroplano ay dapat na kakilakilabot. Gayunpaman, maraming benepisyo ang naghihintay sa mga may panaginip na tulad nito. Maaaring ipaliwanag ng iba't ibang aspeto ng iyong buhay ang benepisyong ito. Kaya kahit na ito ay isang bagay na nagdudulot ng takot, ang sitwasyong mismo ay hindi tulad ng isang tunay na crash plane. Ito ay isang kaso kung saan ang interpretasyon ng panaginip ay tunay na hindi inaasahan. Kung interesado kang matuto ng higit pa tungkol sa interpretasyon ng panaginip ng isang pag-crash ng eroplano, higit na maunawaan kung anong ibig sabihin nito sa artikulong ito. Ang panaginip tungkol sa pag-crash ng eroplano ay maaari maging isang partikular na nakababahalang karanasan. Ngunit mahalagang tandaan na ang mga panaginip ay kadalasang simboliko at hindi literal. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang panaginip tungkol sa pagbagsak ng eroplano. Una, ang takot sa pagkabigo o pagkawala ng kontrol. Ang mga panaginip tungkol sa pag-crash ng eroplano ay kadalasang kumakatawan sa isang takot sa pagkabigo o pagkawala ng kontrol. Kung nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa o pagkabalisa tungkol sa isang sitwasyon, ang panaginip na ito ay maaaring ang paraan ng iyong isip upang ipahayag ang takot na iyon.
Pangalawa, kakulangan ng kumpiyansa. Kung hindi ka sigurado sa iyong sarili o nagtatanong sa iyong mga kakayahan, ang isang panaginip tungkol sa pag-crash ng eroplano ay maaaring isang senyales na kailangan mong buuin ang iyong kumpiyansa at pagpapahalaga sa sarili. Pangatlo, ang mga pangunahing pagbabago sa buhay. Ang mga panaginip tungkol sa pag-crash ng eroplano ay maaari din magpakita ng makabuluhang pagbabago sa buhay. Kung dumaan ka sa panahon ng paglipat tulad ng pagbabago ng trabaho o paglipat sa isang bagong lungsod, ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng iyong pagkabalisa tungkol sa hindi alam. Pang-apat, pangangailangan ng suporta. Kung pakiramdam mo ay hindi ka suportado o nag-iisa, ang isang panaginip tungkol sa pagbagsak ng eroplano ay maaaring magpahiwatig na kailangan mo ng tulong mula sa iba. Huwag mag-atubiling makipag-ugnayan at humingi ng suporta kapag kailangan mo ito. At ang panglima, ang pag-alis sa takot. Bagamat ang isang panaginip tungkol sa isang pag-crash ng eroplano ay maaaring nakakabagabag, maaari ring ito maging isang pagkakataon upang harapin at palayain ang iyong mga takot. Gamitin ang karanasan bilang isang pagkakataon upang suriin kung ano ang nagdudulot ng iyong pagkabalisa at gumawa ng mga paraan upang malampasan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bumagsak na eroplano. Ang panaginip na makakita ng bumagsak na eroplano ay isang bagay na maaaring maging sanhi ng pagbilis ng tibok ng puso. Meron tayong totoong buhay na kapag nag-crash ang isang eroplano, ito ay isang malaking kalamidad. Maraming tao ang namamatay sa mga aksidenteng tulad nito. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay walang kinalaman dito. Ang bumagsak na eroplano ay nangangahulugan ng mabuting balita ay malapit na sa iyo. Tama yan. Ang panaginip na makakita ng bumagsak na eroplano ay isang magandang bagay. Ang magandang balitang ito ay magmumula sa trabaho, pamilya at personal. Ang mga posibilidad ay sobrang magkakaiba. Ang mga pagtaas ng sweldo, paglutas ng salungatan sa pamilya o kahit na pagpapagaling ng ilang sakit ay mga halimbawa ng mga posibilidad na nauugnay sa panaginip na ito. Kaya tamasahin ang sandaling ito at magpasalamat sa iyong nakukuha. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa isang plane crash. Kung ikaw ay nasa eroplano sa panahon ng isang aksidente, maaari kang makaramdam ng matinding pagkahilo. Ang panaginip na ikaw ay nahulog mula sa isang sasakyang panghimpapawid ay ang uri ng panaginip na gumising sa iyo. Nagdudulot ito ng matinding kaba na nagreresulta ng adrenaline na iyong nararamdaman kapag nagising ka na may takot.
Gayunpaman, sa kabila ng matinding emosyon, ang mga panaginip na kasangkot sa pagbagsak ng eroplanong ito ay nagpapakita na maaari kang mabuhay ng mahaba at malusog na buhay. Bagamat posible sa iyong panaginip na mamatay ka, ito ay sumasalamin sa mahabang buhay. Maglaan ng oras upang maging mas maingat at tumulong na matiyak kung ano ang sinasabi sa iyo ng panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang eroplanong sumabog. Mayroong dalawang posibleng interpretasyon ng panaginip ng isang pagsabog sa eroplanong ito. Sa kasong ito, ang pagsabog sa wakas ay humahadlang sa iyong buhay. Ang interpretasyong ito ay nauugnay din sa personal o kahit na mga propesyonal na plano. Ang iyong plano ay maaaring nanganganib at nasa malaking panganib. Ang pangalawang interpretasyon ng panaginip ay nauugnay sa posibilidad ng pagkabigo. Ang pagkabigo na ito ay maaaring maliit, ngunit maaari rin ito maging kakilakilabot para sa iyo. Sa unang kaso, dapat kang maging mapagbantay at i-reply ang lahat sa iyong isipan. Mag-isip ng mga paraan para maiwasang mabigo ang iyong plano. Kung kinakailangan, magsimulang muling magplano at huwag mag-alinlangan. Kadalasan, kailangan natin magkaroon ng maturity upang maunawaan kung kailan kailangan nating baguhin ang isang bagay at huwag ipilit ang mga bagay na hindi gumagana. Sa pangalawang kaso, dapat ka maging maingat kahit na ang lahat ay maayos, mapagtanto na sa isang punto may mali. Huwag hayaan ng pinsalang ito kung masyado kang nagtitiwala sa lahat. Ang panaginip na ito ay isang babala para panatilihin kang alerto, para hindi ka masaktan sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa eroplanong tumama sa lupa. Sa kasong ito, ang kahulugan ng pag-crash ng eroplano ay maaaring mangahulugan ng magandang balita. Gayunpaman, ito ay nakasalalay sa iyong sarili, maging mensahero ng iyong tagumpay. Ito ay isang panaginip na nagpapaalala sa iyo na ibigay ang huling sprint. Tandaan na ikaw ang unang namamahala sa iyong tagumpay. Ikaw ang tanging kinatawan ng iyong mga pangarap, pati na rin kung saan mo makakamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang eroplanong bumagsak sa mga tao. Sa kasong ito, ang panaginip na makakita ng isang eroplanong bumagsak sa ibang tao ay lubos na nauugnay sa kalusugan. Dahil ang pag-crash ng eroplano ay karaniwang isang magandang senyales. Ang iyong kalusugan ay magpapakita ng kaunting pagpapabuti mula ngayon. Kung ikaw ay nakikitungo sa isang sakit, maaaring nangangahulugan ito na ikaw ay mas mabuti o mas mabuti pa.
Direktang sumasalamin din ito sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay. Oras na rin para alagaan ang iyong sarili, mag-ehersisyo at mapanatili ang tamang dieta upang matulungan kang bumuo ng mas mabuting kalusugan para sa iyong sarili. Kung ang taong natamaan mo ay isang taong kilala mo, ito ay naaangkop din sa kanya. Pareho kayong makakaranas ng pinabuting kalusugan at maaari pa ngang maging makasosyo sa mas malusog na pamumuhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpalipad ng eroplanong bumagsak. Ang panaginip na magpalipad ng eroplano ngunit bumagsak sa isang gusali o nahulog ay maaaring mangahulugan na mayroong kang magandang hawakan sa iyong buhay. Ang iyong pinili ay ang pinakamahusay at sa lalong madaling panahon, maaari mong anihin ang mga gantimpala sa kabaitan ng iyong saloobin. Ito rin ay maaaring mangahulugan na magandang panahon para mamuhunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbagsak ng eroplano sa isang urban area. Dinadala tayo ng mga urban na lugar sa kapaligiran ng negosyo, trabaho at karamihan. Samantalang, dinadala tayo ng kanayunan sa isang tahimik na lugar. Kaya kung ang eroplano ay bumagsak patungo sa lungsod, maaari itong maiugnay sa pagsulong sa karera. Maaari kang makakuha ng pagtaas o kahit isang ranggo. Available din ang tagumpay sa anyo ng mga pamumuhunan na ginagawa mo, tulad ng pagbili ng kotse o bahay. Kaya't ipagpatuloy ang mahusay na gawain upang maisakatuparan ang panaginip na ito at lilitaw ang isang gantimpala para sa iyong mga pagsisikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbagsak ng eroplano sa dagat. Ang panaginip ng isang eroplanong bumagsak sa tubig ay nagdudulot ng isang napakahalagang sandali ng pagmumuni-muni. Ang eroplano kapag sumisid sa dagat ay nagpapaalala sa atin ng pagsisid sa loob natin. Sa ganong paraan, kailangan mong maghanap ng sandali ng panloob na kapayapaan upang makita mo ang iyong sarili. Sinasagisag nito ang eksaktong paghahanap para sa kaalaman sa sarili. Maaari ka ring makaranas ng ilang psikolohikal o emosyonal na problema tulad ng pagkabalisa o stress. Inaanyayahan ka nitong pag-isipang muli ang ilang mga sandali sa iyong buhay upang makabuo ka ng kamalayan sa sarili na magbibigay daan sa iyo upang mas mahusay na mahawakan ang mga problemang lumalabas.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga eroplanong bumagsak sa mga eroplano. Kapag ang dalawang eroplano ay nagbanggaan at nahulog, ang panaginip ay nauugnay sa mga tiyak na pagkabigla at aksidente na mayroon ka sa iyong buhay. Ang hindi pagkakasundo sa mga tao sa tingin mo ay malapit ay magdudulot sa iyo ng kaunting depresyon. Ngunit ang panaginip na ito ay nangangahulugan din ng problemang ito ay malapit nang matapos. Ikaw at ang isang tao sa labas ay dapat isantabi ang problema at igalang ang ibinahaging damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mahal sa buhay na nahulog mula sa isang eroplano. Kapag nakita mo ang iyong kapareha, kasintahan, pamilya o mga kaibigan, maging ang ibang mga taong pinapahalagahan mo sa isang pag-crash ng eroplano, kabaligtaran ang ibig sabihin ng panaginip na ito. Ang magandang balita ay papalapit sa iyong buhay at ang mga mahal sa buhay na ito. Ang karaniwang layunin na itinakda mo ay papalapit sa iyo. Kahit sa negosyo, may refleksyon ng panaginip na ito. Maaaring meron kang pakikipagsosyo sa isang tao, ito ay magiging kapaki-pakinabang sa pamamagitan ng pagtulong sa iyo na maghanda ng daan para sa tagumpay sa iyong karera. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na eroplano. Ang panaginip ng isang eroplanong itim na kahon ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa konteksto at mga personal na asosasyon. Narito ang ilang posibleng kahulugan. Trahedya. Sa totoong buhay, ang isang plane black box ay isang device na nagtatala ng data ng flight at mga pag-uusap sa sabungan kung sakaling may bumagsak na eroplano. Sa panaginip, maaari itong kumatawan sa isang takot sa trahedya o sakuna. Maaari ka makaramdam ng pagkabalisa o pag-aalala tungkol sa kaligtasan ng iyong sarili o ng iba. At ang iyong panaginip ay maaaring magpakita ng iyong hindi malay na mga alalahanin. Pagkawala, ang isang itim na kahon ay maaari din sumagisag sa pagkawala o kalungkutan. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang personal o kolektibong trahedya na lubhang nakaapekto sa iyo, tulad ng pagkawala ng isang mahal sa buhay, isang trabaho o isang panaginip. Bilang kahalili, maaaring itong magmungkahi na natatakot kang mawala ng isang bagay o isang taong mahalaga sa iyo. At ang iyong panaginip ay maaaring magpakita ng iyong kawalan ng kapanatagan o kahinaan.
Paghahayag. Ang itim na kahon ay maaaring magpahiwatig ng paghahayag o pagtuklas. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang nakatagong katotohanan o pananaw na dapat mong kilalanin. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na handa ka ng harapin ang iyong mga takot o tuklasin ang hindi alam. At ang iyong panaginip ay maaaring magpakita ng iyong tapang o pagkamausisa.